Noon, naging malaking issue ang pagsalanta ng mga bagyo tulad ng Bagyong Ondoy at Bagyong Yolanda. Ngayon, ang issue ng Fallen 44, MILF at Bangsamoro ang nasa ulong balita ng ating mga pahayagan. Gaya ng mga puzzle na ito, ang pagkakaisa ng sambayanang Pilipino ay nakwestiyon sa ngayon dahil sa hidwaang politikal, ngunit kilala ang mga Pilipino sa pagiging matatag sa buhay, kaya naman misyon ko ngayon idokumentaryo ang mga simpleng Juan de la Cruz na simbolo ng pagiging matatag sa Pilipino, bumabangon pagkatapos ng pagsubok sa buhay. Ang Bagyong Yolanda ay nag-iwan ng matinding marka sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Maraming buhay ang kinitil at marami ring tahanan ang nawasak. Kaya naman, isa ito sa mga gusto kong idokumentaryo. Andito tayo ngayon sa tahanan ni Emika Obera, alumnus ng Teatro Oktubre 9. Tara, samahan niyo ako. Ate Emika, hello po.
Hi, ikaw pa rin, Arjun.
Kamusta po kayo ngayon?
Okay naman, ikaw?
Okay lang rin po. Nasa Tacloban ka pala noong November 8, 2013. Pwede mo bang ikwento yung mga kaganapan ng mga oras na yun na rumaragasa na yung Bagyong Yolanda?
So, November 7 pa lang, 10 p.m., tinetext na ako ng mga kaibigan ko dito sa Manila. Kinakamusta na nila ako. Tapos ako, parang hindi pa ako masyadong worried kasi akala ko talaga hindi ganun kalakas yung epekto ng Yolanda. And then mga 5 a.m., yun na, as in lumalakas na yung hangin. Nung 6:30, sobrang lakas na talaga. Doon na kami sa CR namin. Tapos takot, takot na takot na kami. Tapos yung ginagawa na, nag-hug na lang kami ng brother ko. Tapos yung lolo ko medyo lumalabas-labas ng CR. Tapos yun, parang natatakot talaga kami. Nung after 3 p.m., lumabas kami. At nakakashock talaga yung nakita namin. Yung mga bahay, sira-sira. Tapos, kahit gaano pa kalaki o kaliit yung bahay mo, as in, sira lahat. Tapos yung mga bata, nagpapanik. Yung mga tao, nagpapanik. Yung mga bata, hinahanap nila yung tatay, nanay nila. Yung mga magulang naman, hindi nila alam kung saan sila kukuha ng pagkain kasi hindi sila nakapag-prepare. Tapos, kami na, buti nakapag, ano kami ng pagkain, pero as in, deep inside, di namin alam kung ano yung gagawin namin. Lalo na nung nalaman namin na maraming patay, ganun. Tapos, hindi ko pa alam kung ano yung sitwasyon ng iba ko pang mga kamag-anak. Then, Ilang days yon na hindi ko alam kung ano yung situation nila kasi hindi ako makalabas ng bahay kasi baha pa rin sa subdivision namin. Yung nakalabas kami ng Tacloban, si 1:30 yung sinakyan namin. Pero hindi pa rin ako mapanatag kasi nandun yung iba ko pang kamag-anak, yung lolo at saka lola ko sa mother side. Tapos di ko alam yung sitwasyon nila, kung okay pa sila, kung buhay pa sila. Tapos yun, ilang days na ako dito sa Manila pero hindi pa rin ako makakain ng maayos, makatulog ng maayos. Tapos minsan nagkakaroon pa rin ako ng nightmares.
Ano mga natutunan mo sa karanasang ito?
Mag-focus lang kayo sa brighter side. Kasi hindi naman kayo bibigyan ng problema na matindi or sitwasyon na matindi kung hindi nyo kayang lagpasan. Tsaka believe in silver linings.
Isa na nakatawag pansin sa akin ay ang kakaibang tindahan ni Aling Rowena. Kaya naman, gusto ko itong idokumentaryo. Hello po. Kamusta ba yung ano nyo, pagtitinda niyo po?
Ang hirap yung maghanap kami ng pwesto, magbabayad. Eh, ito naisip namin para kahit saan kami pumesto, okay lang. Sa kita naman okay lang, nakakaraos kami, nairaos ko yung mga apo ko, mga anak ko. Sa akin kasi sila umaasa lahat. 22 years na kaming ganito hanap buhay namin. Pero yung sa 22 years na yon, naglalako-lako lang kami. Dati kasi naglalatag lang kami sa mga palengke. Eh pagka may nanguhuli, takbo kami ng takbo mag-asawa. Siyempre baka mahuli. Yung naisip namin, magganito na lang, magpagawa, kuha kami hulugan na motor, tapos magpagawa kami ng sidecar. Tapos, ano, meron sa amin tumulong foreigner, nagbigay sa amin ng $800 para idagdag daw namin dito. Natuwa rin sila kasi nakita nilang ano eh, talagang pinapupursigihan namin mag-asawa to para naiyak ako, <laughs> para mabuo namin to. Kasi marami rin kami pinagdaanan na hirap. Ang hirap kasi sa akin, umaasa yung mga anak ko, lahat, wala akong mga trabaho. Siguro may ginamit din ang Diyos para sa amin, para matulungan din kami. Dahil siguro wala naman kaming tao na agrabyado para ano. Kaya siguro ibigay sa amin, naiyak lang ako kasi masaya ako dahil may mga taong tumutulong talaga sa amin, tumulong talaga. Tapos yung $800 na binigay na yun, binigyan kami ng chinap yun, yung 20 rito, yung 8,000 pinang-groceries namin, bili namin ng bigas, ng mga pagkain. Tapos nagrerenta kami ng bahay, yung 9,000 pinangrenta ng bahay, binigay lang lahat yun. Mga anak ko kasi nasa DSWD lahat. Siguro sabi ko, nagpapakatatag kami mag-asawa para sa kanila.
Yun nga, naisip namin, wala, sa totoo lang ang una po namin purpose dito, kahit maliit lang ang tinda, kasi hindi man po kayo pwede sa DSWD. Tulugan lang namin mag-asawa. Lumapit naman po kami kay Mayor, ibibigyan po kami ng ano sa NHA ng bahay. Hinihintay ko na lang po yun para makuha ko na po ang mga anak ko. Ang hirap kasi wala mga anak ko sa akin. Nahihirap. Tuwing naalala ko, pasensya na po, kasi tuwing naalala ko, naawa po ako sa mga anak ko. Kasi kahit po sa dami po nila, kahit anong kainin namin, okay lang. At least nasa tabi ko sila. Pero okay naman po sila doon. Kaya lang, hirap po yung sa gabi na wala po sila sa tabi ko. Minsan nahiram, katulad ng bunso ko, hiram ko ngayon, nahiram ko.
Sa inyo po, proud na proud po ako sa inyo. Maraming salamat po. Sina Ate Emika at Aling Rowena ay ilan lamang sa mga simpleng Juan de la Cruz ng ating bansa. Ang kanilang buhay at karanasan ay mabubuo sa pakikipagtulungan natin bilang kabahagi ng lipunang kanilang kinabibilangan. Dapat po natin tandaan na tayo ay nabubuo bilang bansa o sa bawat desisyon ng ating buhay ay sasamahan natin ng pagkakaisa. At higit sa lahat, ang puso. Nang sa gayoy, magkaroon tayo ng pagmamahal sa ating kapwa para makamtan natin ang pagiging buo bilang isang bansa. Ako po itong nagdodokumentaryo sa buhay-buhay ni Juan de la Cruz.